one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Mapalad ang bawat tao na kay Yahweh ay may takot. Ang maalab na hadigay sumunod sa kanyang utos. Mga Awit one twenty-eight one. Ako po si Flory Camilla. Hayaan po ninyong maisudula po ang aking kasaysayang patotoo dito po sa Tanikalang Lagot. Kung papaano po ako nakakilala sa ating Panginoong Hesus, pakinggan po ninyo.
Oh, tingnan mo naman, Flory, yung pinapasok ng mga ushers. Ang mga tambay!
Nagbayad naman ng mga tiket sila. Natural na papapasukin sila sa sayawan.
Eh, pasayaw ito ng kabataan ng barangay at hindi salon o kabaret. Maggugulo lang ang mga yan. Tipong mga nakainom pa. Ako, yan ang problema ng barangay. Si Isagani. Tiyak nagulo ang dala niyan dito sa sayawan. Ayan na, papalapit na sa atin.
Huwag kang tumingin sa kanya. At huwag mong deadmahin kung gusto kang isayaw. Yun ang patakaran ng ating sinalihang youth club. Kailangan mabili ang mga tiket para ang malilikom na pera ay ipantatayo ng kapilya. Kaya huwag kang sumimangot dyan.
Ay, oo na nga. Di na nga ako sisimangot. Kung sino kaya sa ating dalawang gustong isayaw ng lasenggo?
Malamang, ikaw na yun. Ang ganda-ganda mo ata ngayon, Miss Photogenic. Quiet ka na.
Eh, makikipagsayaw ako sa kanya. Pero kapag binastos niya ako, lumalagapak na sampal ang dadapo sa kanyang pagmumuka. Kaya umayos siya.
<clears throat> Ay, Flory, pwede ba kitang maisayaw?
Mm, pwede naman, Isagani. Mm, nakainom ka ata.
Uh, pasensya ka na, ha? Isang tagay lang naman eh. Pampalakas kasi ng loob. Para maisayaw kita. Nahihiya kasi ako sa'yo talaga eh. Kasi ikaw, nag-aaral, ako, tambay lang.
Pero okay lang. Tara, sayaw tayo.
Pero ang saya-saya kung kasayaw kita ngayon.
Flory, ano itong nabalitaan ko sa mga marites dito sa tabing ilog, ha? Nakikipagmabutihan ka raw sa anak ni Andong? Doon sa Isagani na yon? Mga lasinggero ang pamilyang yon! Mula kay Andong, kay Trining at dyan sa anak nilang yan, kay Isagani, iwasan mo sila anak, ha?
Inay, wala namang masama akong nakikita. Vibes naman kami ni Isagani at taga rito siya.
Ayun na nga eh, kaya kilalang kilala ko ang mga bituka ng mga taga rito. Layuan mo yan si Isagani, ha? Mga walang ambisyon sa buhay na umasenso. Puro tambay, hindi nag-aaral. May mga programa naman ang ating gobyerno na libreng pag-aaral para walang tambay.
Inay, hindi mo naman mapiplis ang ibang tao. Basta ako, inay, hanggat mabuti ang pakitungo sa akin ni Isagani, hindi ako magsusuplada sa kanya. Mabait si Isagani, inay. Magandang araw po, Mang Andong. Nandito po ba si Isagani?
Ah, nako, umalis. Teka, ikaw pala yung Flory. Ikaw yung anak ni Osang.
Opo, Mang Andong.
Nako, wag nang Mang Andong ang itawag mo sa akin. Para ka namang others. Eh, tatay na lang.
Sige po, tatay.
Ganyan. Pero, wala ka sa timing eh. Umalis si Sagani. May trabaho na ang loko. Pahinante.
Talaga po? Mabuti naman at nakapag-isip-isip na magtrabaho. Para naman makatulong sa inyo kahit papano.
Oo nga. Kahit papano ay may dumarating na biyaya sa amin.
Uh, Flory, bakit mo ba ako minahal? Isa lang akong tambay, samantalang ikaw.
Eh di, mag-aral ka. Wala namang pumipigil sa'yo para mag-aral. Para umasenso ka.
Nagsusumikap na nga ako sa buhay eh. Kasi sa tuwing magdi-date tayo, palaging ikaw na lang ang taya.
Eh di sa pagsahod mo, ikaw naman ang taya. Total, may trabaho ka na. Di ka natambay.
Dahil sa'yo yan. Nag-iisang ikaw dito sa puso ko.
Flory, sandali lang. Pwede ba tayo mag-usap? Huwag mo naman akong iwasan, oh.
Mm.
Tanggap ko ang sampal mo. Kasi kasalanan ko naman ang lahat eh.
Sana, Vicky, noon mo pa sinabi sa akin na gusto mo rin si Isagani. Para di na kami naging kami. Tapos, bigla kang e-enter sa buhay namin. Nagbago na nga yung tao eh. Dahil sa akin. Pero anong ginawa mo? Pinagsisiksikan mo pa rin ang sarili mo sa kanya. Kaya ka nabuntis.
Flory, Flory, mahal na mahal ko si Isagani. Parang mamamatay ako kapag hindi siya naging sa akin.
Oo. Ngayon, nakuha mo na siya. Tapos, aasa ka magiging magkaibigan tayo kaya ng dati? Eh, sira pala ulo mo, babae ka eh. Praning ka!
Flory! Lumabas ka dyan! Kausapin mo ako! Babatuin ko yung bahay niyo kapag di mo ako kinausap! Ano ba? Flory! Kausapin mo naman ako!
Huwag kang lalabas ng bahay, Flory, ha? Ako ang kakausap sa kanya. Diyan ka lang, ha? Bubuksan ko ang bintana. Ano ba, Isagani? Nakakabulahaw ka na!
Aling Osang! Pasensya na po! Gusto ko po makausap si Flory! Pero iniiwasan niya po ako!
Eh talagang iiwasan ka, dabuho ka? Tingnan mo ang itsura mo. Para ka na rin tatay mo na nanlilimahid. Kapag lasing na lasing, umuwi ka na!
Opo! Pasensya na po!
Kita mo? Flory anak, umalis rin ang loko. Umiiyak! Naku, lasing na lasing.
Inay, hindi binato ang bahay natin. Ibig sabihin, Inay, nirespeto kayo ni Isagani.
Oo nga no. Kinakabahan nga ako habang sinasaway ko eh. eh. Lahat pinapatulan ng loko. Pero kanina, tila asong bahag ang buntot. Humingi pa ng pasensya. Flory anak, gusto kang makausap ni Andong, ang tatay ni Isagani.
Ha? Bakit ho? Tungkol po kay Isagani? Kamusta na ba sila ni Vicky?
Okay naman sila. Abala sila sa gawain sa aming simbahan. Eh, born again na kasi kami ngayon.
Anak ng tokwa. Hindi kami nagkatuluyan, Isagani. Tapos kayong dalawang nagkatuluyan? Ano bang buhay ng pinasok natin, Inay? Eh abot langit ang hirit mo sa akin na iwasan si Isagani na isang tambay at lasinggero. Samantalang ngayon, itong tatay na mas pusakal pa sa mga pusakal na lasinggero eh, naging kayo? Bakit, Inay?
Kasi anak, bago ang tatay mo, si Andong ang una kong nobyo. Diba alam mo naman na pinagsamantalahan lang ako ng tatay mo? Kaya ako napilitang magpakasal sa kanya. Kaya naman tumatanggi ako na si Isagani ang mapangasawa mo. Kasi nakikita ko kay Isagani ay si Andong. Kaya hanggat sana mangyari na huwag si Isagani. Eh nagkatotoo naman.
Eh, Flory, kaya naman ako naglalasing noon dahil para makalimot. Dahil minahal ko ng labis ang nanay mo na si Osang. Kaso, yun nga, wala akong magawa. Ngayon, pareho na kaming naulila sa aming asawa. Biyuda ng nanay mo. Eh, ako naman, biyudo na rin. Kaya napagkasunduan namin na muli naming ibalik ang kahapon. Nung kami ay magkasintahan pa, lalo na ngayon, pareho na kaming mananampalataya ng Panginoong Hesukristo.
Bakit ba?
Hindi ko magawang magalit sa inyong dalawa.
Dahil kalooban ito ng Panginoong Hesus, anak. Sinagot ng Diyos ang aming panalangin ni Andong.
Ngayong isang pamilya na tayo. Kasal na ang tatay ko sa nanay mo. Sana magbabanglok sana tayo, Flory. Yung nakaraan, kasalan yon. Ngayon, iba na to.
Tama ka, Isagani. Iisa ng ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Vicky, tuloy ang friendship.
<laughs> Purihin ang Diyos sa buhay mo, Flory. Mahal na mahal ka namin, Isagani.
Ang magulong buhay na inayos ng Panginoong Hesus, salamat at ang poot at galit na umaalipin sa akin. Kay Inay, kay Tatay Andong, kay Isagani at Vicky, na hindi na po naghahari. Dahil ang naghahari sa aming puso ay ang pag-ibig ng Diyos. Purihin po ang Panginoong Hesus. Ngunit salamat sa Diyos, kayong dating mga alipin ng kasalanan ay taos-pusong sumunod sa aral ng ibinigay sa inyo. Roma sais disisiyete.
Diyan po nagwawakas sa pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Flory Camilla ng Bulacan. Binigyang buhay nina
Carlene de Guzman,
Buds Burse,
Eva Moratalia Gomez,
Roy Camo Gomez,
Nancy Lasarte.
Mula sa panulat at produksyon, Cherry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V. Agapay ng Sambayanan.